Kaya ito po, magandang tanghali sa inyo. Dito tayo ngayon sa Anonas L R T Station.
Pakiramdam ko ay binigyan niya ako ng
Update na ko kayo kayo dito, naka twenty percent.
buhay at
Ito tropa yung hawak ko, Nike S B. Halagang one to eighty.
Strikta si Pia at niya ako kwentuhan ng bilang Franco
one to eighty, magkano lang siya? one to twenty percent off.
Katulad ng isa ko pang kasamahan
one thousand twenty na lang mga tropa. Tara, tulungan nyo mag-fix dito ng dulo.
Bumula dahil gusto raw niyang
Mga tropa, ito lang location, no. Anonas L R T, pagbaba nyo, Ansons welcomes you. Ay, ito na yung kayo kayo. Update natin ngayong araw na to, March six, two thousand twenty-five. Ayan, ma Maong Garments. Baka trip yung mga garments dito. Ayan na tropang signage, oh. Anson Supermarket. Tapos daming dumadaan dito yung mga tropa kasi L R T station. Ayan, mga trip yung ano dito, mga garments, oh. Naka new rival. Mahilig yan sa garments. Ayan, daming garments, no. Wow, new rival sila. Doon tayo sa bandang dulo, nandun yung Ukay Ukay Shoes. Shout out kay Inday. Ayan, welcome to my channel, BimboyVlog. Ukay Shoes Update. Ayan, mga garments nila, mga trip nyo, nakabagsak presyo dito sa bandang dulo. Tapos unahan, naka new rival. Ayan, tingnan natin yung Ukay Ukay Shoes nila kung nakasale. Kasi nakaraang linggo, naka new rival sila. Ngayon, tingnan natin. Yun, oh. Tingnan nyo yung signage mga tropa, oh. Wow! Naka twenty percent off na. Ang bilis. Ayan, twenty percent off shoes. Tara, let's go! Ayan, dito muna tayo sa mga pang-forma nyo. Tulad dito mga tropa, oh. Wow! Timberland, oh.
Ang dami namang dumi ng mga upuan.
Ganda pa ng ilalim. Solid pa. Ito lang yung issue mga tropa yun, oh.
Buti na lang naisipan kong magwalis.
May kunting gasgas lang.
Kung hindi pa makita to ni Chang.
Presyo natin one to eighty.
Ano kasi kaya mama?
Tapos naka twenty percent to.
Sa gwapo ko nito, mukha akong butiki sa'yo.
Wow! Tingnan natin size. Baka trip yung size nito katropa. Oh, naghanap ng Timberland, oh.
Sinasadya, Jordan. Nagulat lang kasi ako dahil nandyan ka pala.
Yun, oh, size nine U S.
Akala ko nandun ka sa kwarto mo.
Tapos ito yung kuparta nyo.
Kanina yun. Nagutom ako kaya lumabas ako.
Tingnan natin. Wow, ganda pa, oh.
Meron sana akong pagkain sa ref, kaso laki daw ng katawan dyan.
Sulit pa ilalim. Timberland size nine. Ito, tingnan natin to. Ano tong sapatos yun? Camel. Wow, goods pa ilalim ito katropa, oh. Ganda pa yung ilalim. Presyo natin one to eighty. Di siya ng twenty percent. Yun na katropa yung issue nito. Tanggal na, tanggal na yung dikit. Expire na yata ang dikit nito, pero goods pa yung ilalim nito katropa. Kulang na dito tayo. Ganda pa ilalim. Tapos ito yung partner niya, oh. Ayan, oh. Goods pa rin ilalim, oh. Wala pa masyadong issue. Tapos ito pa yung isang camel, oh. Kulay brown. Wow. Sulit nito ang ilalim nito. Pero yung one to eighty ng mga tropa, less siya ng twenty percent off. Ayan. Yan ang size nito. Ah, ayun, hindi natin makita ang size nito mga tropa. Kung anong size nito. Goods pa yung loob, oh. Tapos ito yung kaparta niya. Siguro mga size nito mga Size eleven o ten point five. Wow, goods pa ilalim katropa. Camel oh. Camel, presyo one two eight. Ito, tingnan natin to. Yun, Nike. Ganda ng ilalim mga tropa oh. Wow, solid pa oh. Presyo natin one five eighty. Hindi siya ng twenty percent off. Tingnan natin size nito. Baka trip nito. U S size ten. Ayan mga tropa oh. Wapo to, pang running, pang forma. Nike, presyo one five eighty. Tapos di siya ng twenty percent off. Ito, tingnan natin yun, Nike mga tropa. Baka trip nito oh. Goods pa ilalim oh. Wow. one three eighty. Di siya ng twenty percent off. Ang ganda ng loob ka tropa. Oh. Walang masyadong issue. Oh. Size na yan no. Size ten. Baka trip nyo to oh. Naka fifty percent, ah, fifty percent sorry, twenty percent pala mga tropa. Nike, ang ganda ng loob. Nandun pa yung insole. Goods pa ilalim. one five eighty. Ito, tingnan natin yung pila na to kung sulit pa. Ayan, ganda ng ilalim oh. Ayan, presyo natin one thousand eighty, less siya ng twenty percent. Eh, magkano na lang to? Ayan, tingnan natin yung size nito, baka trip yan. Ayun oh, U S. Yun, size eight mga tropa, baka trip nito. Naghahanap ng pila dyan. Nandun pa yung orig na insole. Goods na goods mga tropa yung pila na to. Naka twenty percent na, one thousand eighty, less siya ng twenty percent off. Yun, nandito pa yung sapatos ni Ate Kumbo. Wow, Nike Zoom. Yun ang swilas nito katropa, kunting galos lang. Presyong one two eighty. Naka-list siya ng twenty percent off. Ayan ang size natin oh. Yun. Medyo, medyo maliit lang, eight point five. Ang ganda pa ng loob katropa oh. Pag naghahanap ng basketball shoes yan, baka ito yung hinahanap nyo. Naka twenty percent na, one two eighty. Less siya ng twenty percent off. Eh, magkano lang to? Ito mga tropa, tingnan natin Jordan na to. Baka mahilig yan sa Jordan oh. Naka twenty percent na to. Ayan, tingnan natin ilalim. Wow. Solid mga tropa, walang masyadong gasgas oh. Ayan ang presyo natin, one eight eighty. Tapos less siya ng twenty percent off. Ayan, ganda ng ilalim katropa. Ayan oh, may sulat pa oh, thirty-four. Wow. Ganda ng corduroy ito, kuminkinang oh. Rainbow. Ayan, size eleven mga tropa to. Batrip nyo. Kulang na dito, laba lang. Ganda ng pang basketball ito. Highlights, yung ganda ng ilalim. Presyong one eight eighty. Less siya ng twenty percent off. Ayan mga tropa, tingnan natin ito. Wow, gwapo mga tropa oh. Sulit pa yung ilalim ito. Tingnan natin oh. Wow. Ayan, presyong one eight eighty. Less siya ng twenty percent. Goods pa ilalim ito. Walang masyadong gasgas. Tingnan natin size. Ayun. Ang size natin, ten point five mga tropa. Oh. Nandun pa yung insole. Wow, gwapo pa to. Naka twenty percent na to mga tropa. Mahilig yan sa basketball, Jordan. Pa ito hinahanap nyo. Oh.
Goods na goods sa ilalim. Presyong one eight eighty. Less siya ng twenty percent off. So, tingnan natin to kung anong Nike yun. Nike Moving. Nike Air. Tingnan natin ilalim yun. May issue lang katropa yung swilas nito. May gasgas na. Ang presyo natin one two eighty. Tapos less siya ng twenty percent. Ayan ang size natin. Size ten. Baka trip nyo katropa to. Ang ganda pa to. Kaso may issue katropa yung swilas nito. May gasgas lang. Ayan. Ganda ng lobo. Ito yung issue lang katropa. Swilas lang talaga. one two eighty. Less siya ng twenty percent off. Ito, tingnan natin to. Nike pa rin, oh. Wow. Sulit pa to. Tingnan natin ilalim. Wow. Goods pa ilalim ito, oh. Presyo natin one three eighty. Ayan, one three eighty. Tapos less siya ng twenty percent. Ayan ang size nito mga tropa, oh. Size ten, oh. Oh, goods pa ilang lobo. Nandun pa yung road, yung insole. Ayan, ikot natin para makita nyo kung may gasgas. Wala. Wala nga tropa, oh. Pati ilalim, goods pa rin, oh. Wow, one three eighty. Yun, Nike pa rin mga tropa. Bumaba yung Nike dito. Wow. Ganda ng ilalim po. Goods na goods pa ilalim. Wala masyadong gasgas, oh. Presyo natin one two eighty. Less siya ng twenty percent off. Wow. Tingnan natin yung size nito. Ang ganda pa ng lobo. Size nine. Ayan mga tropa, baka mahilig yan sa Nike, oh, na mid-cut. Baka trip nyo to, naka twenty percent na to. Goods pa ilalim, presyo one two eighty. Tapos less siya ng twenty percent off. Yun, nandito pa yung Jordan four mga tropa. Kayo lang hinihintay nito, naka twenty percent na. Ayan presyo natin, one two eighty, goods pa ilalim, oh. Wow. Tingnan natin yung size nito. Kung anong size nito katropa, yun, medyo maliit lang. Yun, eight point five. Kasyang kasya sa akin to, oh. Kaso wala tayong budget ngayon. Ayan, oh, Jordan four, oh. Ganda ng ilalim katropa, wala masyadong issue. Oh. Goods na goods ang Jordan four na to. Yun, nandito pa yung Nike Sacai mga tropa. Baka kayo nahihintay nito, naka twenty percent na to. Yan, ganda ng ilalim. Presyo natin one three eighty. Less siya ng twenty percent off. Ayan, tingnan natin yung size. Yun, eight point five ang size nito, U S. Ayan, ganda ng color green nito katropa, oh. Pang forma, pangarabas, pwedeng pwede no. Ganda ng ilalim, oh. Presyo one three eighty lang. Less siya ng twenty percent off. So, tingnan natin yung Nike Air na to. Kung sulit po, ang ganda nito, oh. Goods pa ilalim, oh. Kunting galos lang. Ayan, presyo natin one two eighty. Tapos less siya ng twenty percent mga tropa. Ayan. Oh, Air Max running, oh. Tingnan natin yung size nito kung anong size. Baka tip nyo lang. Ayan. Yun, seven point five.
Yung mga tropa, seven point five ang size nito ng Air Max na pang running. Oh. Naka twenty percent na to. Goods na goods pa nga tropa to. Ay, muntik na mahulog ah. one two eighty, less siya ng twenty percent off. Yun, nandito pa yung sapatos niya, no. Hindi natin alam kung kaninong ano to. Pangalan, Nike. Ayan, tingnan natin yung size nito. Yun, size nine U S mga tropa. Oh. Ganda pa ilalim oh. Ayan, presyo natin one five eighty. Goods pa ilalim, less siya ng twenty percent off. Ayan, ikot natin mga tropa kung may gasgas. Wala, wala nga tropa. Oh. Kulang na dito, labaw. Oh. Pang basketball shoes no, nakalis siya ng twenty percent off, one five eighty. Ayan. Ito, tingnan natin yung Puma ng R S six two kung solid pa. Oh. Wow, ang ganda pa ilalim, goods po. Ayan, presyo natin magkano? Yun, one two eighty mga tropa. Tapos less siya ng twenty percent off. Tingnan natin size nito. Yun, medyo maliit yan. U K six, U S seven. Yun oh. Mga naghahanap ng Puma dyan, R S six, uh, R S C X. Ayan. Bubulol plus BimboyVlog. Yun, Nike Air Force One pa rin mga tropa. Tingnan natin kung sulit to. Naka twenty percent na. Ayan, yun ang issue katropa. Oh. Gas-gas lang ang swilas nito. Ay, mura lang oh. eight hundred eighty, meron ka ng Nike Air Force One. Naka twenty percent. Ayan ang issue mga tropa. Swilas lang talaga ang issue nito na Air Force One. Ayan, tingnan natin size. Yun, anong size nito? Yun, size eight, eight point five mga tropa oh. Water ito, meron ka ng Nike Air Force One halagang eight hundred. Tapos less siya ng twenty percent off. So tingnan natin yung Nike React na to. Kaso medyo maliit lang mga tropa. Pang bata ang style nito. Uy, mura lang oh. eight hundred eighty, meron ka ng Nike Air Max. Nike, uh, Nike React pala. Ayan ang size oh. five point five, pang bata nga tropa. Tapos ito pa yung isa oh. Nike React pa rin oh. Medyo maliit lang. Ayan, presyo eight hundred eighty lang. Less siya ng twenty percent. Ah, ito po, oh, Nike pa rin oh. Kaso medyo maliit lang mga tropa, one thousand eighty, less siya ng twenty percent. Tingnan natin size nito. Yun, maliit lang, six point zero. Ito pa oh. Nike pa rin oh. Magkatabi lang sila. Oh, magkano lang, eight hundred eighty lang oh. Tapos ito medyo malaki. Size seven. Ito, to, tingnan natin yun. Skechers mga tropa oh. Oh, ang ganda nito. Mura lang siya, oh, eight hundred eighty lang, goods pa ilalim. Tapos less siya ng twenty percent off. Tingnan natin yung size nito. Para sigurado tayo. Yun, size eleven. Medyo malaki ka tropa oh. Ganda nito pang ano, pang running shoes. Saka ito pa oh. Ano to?
Adidas. Tingnan natin yung ano, gwapo pa to. Ang ganda ng color nito ng Adidas ito. Yung size natin, tingnan natin. Yun, size size eight, size nine. Ayan mga tropa, goods pa ilalim oh. Yan oh. Presyong one to eighty, less siya ng twenty percent off. Ito pa yung solid oh, Puma oh. Wow, nandun pa yung red insole, ganda ng ilalim, gwapo pa. Magkano lang yun, eight hundred eighty, less siya ng twenty percent. Magkano lang ito katropa, baka ito hinihintay nyo oh. Mura lang yung Puma na to. Ayan, U S size eight. Yun mga tropa, ang ganda nito oh. Ganda ng ilalim oh. eight hundred eighty lang. Tapos less siya ng twenty percent off. O tingnan natin yun, pila mga tropa oh. Wow, ganda ng ilalim. Presyong one thousand eighty lang oh. Tapos less siya ng twenty percent. Pila, pila na nakaadlaw. Hindi up na ni BimboyVlog. Ayan, U S nine mga tropa. Baka trip nyo to. Kung gaan, pangraning, pamporma. Mahilig siya sa pila oh. Naka twenty percent. Dito na tayo sa mga selected items sa halagang six hundred eighty. Tapos less siya ng twenty percent off. Magkano na lang yan? Nasa five hundred plus na lang itong mga tropa yung mga sapatos dito. Naka twenty percent pa. Saan ka pa? Dito ka na sa Anonas L R T Station. Halagang six hundred eighty lang. Tapos naka twenty percent pa. Wow! Ayan mga tropang mga sapatos dito pa. Pwede pang rabas. Pwedeng pamporma. Ayan mga tropa, ito Adidas oh. Magkano to? Yun, six hundred eighty oh. Mayroon ka ng Adidas. Tapos naka-less siya ng twenty percent. Ito, ano to? six hundred eighty. Ayan mga tropa, tingnan niyo ng mga sapatos. Kayo na bahala mamili dito kung, kung trip nyo ng punan dito. Ito, antaw. Ano, ganda po, six hundred eighty lang. Less siya ng twenty percent off. Ayan, eight point five.
Anta na white. Ayan, tingnan niyo mga sapatos dito. Ito pa. Style Nike oh. Yan oh, pampurma ba? Mga rabas. Kaya mga tropa, daming pang sulit, daming pang pipilian. Naka twenty percent na to. Ayan, puntahan nyo na. Ano pa hinihintay nyo? Ayan, dito naman tayo sa kabilang side. Tapos na tayo dun sa kabilang side mga tropa. Dito na naman tayo. Ayan, daming sulit mga sapatos dito. Pampurma nyo, halagang six hundred eighty lang. Ito, Anta running shoes, six hundred eighty lang. Meron ka ng Anta na pang running, saan ka pa? Ayan, pangarabas nyo, pangporma, six hundred eighty ito, Vans oh. Magkano yung Vans dito? six hundred eighty lang, umura na mga tropa. Tapos less siya ng twenty percent. Ayan, ito lining oh. Wow, madumi lang yung swilas, six hundred eighty lang. Ayan mga tropa, ba trip yung pumunta dito sa Anonas L R T Station, naka twenty percent na. Ayan, daming pang pipilian, daming pang sulit. Laba lang kulang dito mga tropa. Ayan mga sapatos oh. Ayan, ito oh. Lining oh. Ganda pa ilalim, six hundred eighty lang. Ayan mga tropa, ba trip nyo. Tingnan natin size yun. Muntik na mahulog. Ayan size oh. Yun, size nine, size nine mga tropa. Ayan. Ayun na bahala mamili dito katropa. Ito seven hundred eighty lang Nike oh. Tingnan natin yung size nito. Kung anong size. Ayan. Yun, eight point five. Ang size nito katropa. Ayan. Thank you for watching. See you next time.